Isang lola sa Amerika, gabi-gabi, palihim siyang namumulot ng tira-tirang karne sa likod ng supermarket. Pero hindi niya ito ginagawa para sa sarili, kundi para sa kambal na inaalagaan niya. Kambal na may mga matang kumikislap sa dilim, at may gutom na hindi kayang punan ng karaniwang pagkain. Hanggang isang gabi, may kumatok sa kanilang pinto, isang pulis na may dalang hinala. Ano ang mangyayari kapag natuklasan niya ang madilim na sikreto ng kambal? Kung gusto mong marinig ang nakakakilabot na kasunod at masundan pa ang ganitong klaseng kwento, mag-subscribe ka ngayon at iwan ng comment kung anong susunod na misteryo ang gusto mong maranasan. Sa malamig na gabi sa isang maliit na bayan sa California, may isang matandang babae na naglalakad sa likod ng mga supermarket. Bitbit niya ang lumang plastic, nanginginig ang kamay habang pinupulot ang mga tira-tirang karne na itinapon ng tindahan. Hindi niya ito ginagawa para sa sarili, kundi para sa dalawang batang kambal na naghihintay sa madilim nilang apartment, gutom na gutom, at may mga matang kumikislap sa dilim. "Lola, bakit ang tagal mo?" Bulong ng kambal sa kanilang wika, ang boses nila'y parang may halong sabik at lihim na panganib. Ang matanda'y napapikit sandali, dahil alam niya kung ano talaga ang gutom ng kambal. Hindi ito basta karne na manok o baka. Iba ang hinahanap nila. Sa bawat piraso ng dugong tumatagas sa plastik, napapangiti ang kambal, halos hindi na maitago ang kanilang matatalim na ngipin. Lumaki sila sa bansang Amerika, pero dala pa rin nila ang sumpa at kultura ng kanilang lahi mula Thailand, ang lahing tinatawag na aswang ng silangan. Tahimik lang ang matanda, pilit na nilulunok ang takot. Siya na lang ang natitirang mag-alaga sa kambal simula nang mamatay ang kanilang mga magulang sa isang aksidente. Ngunit lingid sa lahat, alam niya ang tunay na dahilan kung bakit nangyari ang aksidenteng iyon. Sa bawat gabing lumalabas siya, may mga mata ring sumusunod sa kanya. Mga kapitbahay na nagtatanong kung bakit laging may amoy ng dugo sa kanilang pasilyo. May isang Amerikano ring pulis na nakapansin kung bakit tila laging may nawawalang hayop sa kanilang lugar, mga pusang nawawala, mga aso na biglang hindi na nakikita. Habang binubuhos ni Lola ang karne sa lumang palanggana, kitang-kita niya kung paano sumunggab ang kambal na parang mababangis na hayop. Isa sa kanila'y napatingin sa kanya habang ngumunguya at may bahid ng dugo sa gilid ng labi. "Lola, hindi sapat ito," bulong ng kambal, ang boses ay malamig at nanunuot sa dibdib ng matanda. Napakapit siya sa dibdib niya, ramdam ang bigat ng hangin. Alam niyang darating ang oras na hindi na kakayanin ng mga tira-tirang karne mula sa supermarket. Darating ang gabi na mas hihingi ang kambal. At kung mangyari iyon, sino ang unang mawawala sa bayan na iyon? Sa katahimikan ng apartment, biglang may kumatok sa pinto. Mahina. Mabagal. Paulit-ulit. Huminto sa pagkain ang kambal, nakatitig sa pintuan na para bang alam nila kung sino ang nasa labas. At sa dilim, ngumiti ang isa sa kanila, kasabay ng pagdampi ng malamig na hangin na parang may kasamang halimuyak ng sariwang dugo.
Dahan-dahang lumapit si Lola sa pinto, nanginginig ang tuhod at halos mabitawan ang hawak niyang plastik na may bakas pa ng dugo. "Lola, huwag mong buksan," bulong ng kambal, ngunit may ngiti sa kanilang mga labi na parang sabik sa kung anong susunod na mangyayari. Ang katok ay naging mas malakas, mas mapilit, parang isang kamay na ayaw umalis hanggang may sumagot. "MRS Alvarez," isang boses ng lalaki mula sa labas, malalim, formal, at may bahid ng paghihinala. "Police Department. May ilang ulat tungkol sa nawawalang hayop sa lugar na ito. Kailangan ko lang magtanong." Natigilan si Lola, pinakiramdaman ang tibok ng kanyang puso. Alam niyang hindi niya kayang buksan ang pinto, ngunit kung hindi, baka lalong maghinala ang mga tao. Ang kambal ay dahan-dahang bumangon mula sa sahig, mabagal ang bawat galaw, parang mga anino na umaaligid sa paligid. "Lola," bulong ng isa, habang lumalapit sa bintana. "Kung papasukin mo siya, masasarap siya." Napakagat si Lola sa labi, halos maiyak. Hindi niya alam kung paano pipigilan ang mga batang ito, kung paano niya mapapaliwanag ang halimuyak ng dugo na kumakalat na sa loob ng maliit na silid. Muling kumatok ang pulis, ngayon ay mas madiin, parang banta. "Buksan niyo ang pinto. Hindi ako aalis hangga't hindi tayo nag-usap." Humakbang ang kambal papunta sa pinto, sabay-sabay ang kanilang mga yapak, mabigat at nagdadala ng kilabot. Itinaas ng isa ang kamay, dahan-dahang inabot ang seradura, at bago pa man mapigilan ni Lola, may kumalabog sa kusina. Isang plato ang nahulog mula sa mesa, nabasag sa sahig, at tumama ang liwanag ng buwan sa mga bakas ng dugo roon. Tahimik. Napalingon ang pulis mula sa labas. "Ano yon?" sigaw niya, mas matindi, mas mariin. At sa loob ng bahay, nakatingin ang kambal kay Lola, ang kanilang mga mata kumikislap sa dilim, sabay-sabay nilang binigkas ang mga salitang hindi maintindihan, isang wika mula sa lumang panahon na parang orasyon na halimaw. Parang umihip ang malamig na hangin mula sa kung saan, at nagdilim ang buong silid kahit bukas pa ang bintana. Napatras si Lola, hawak-hawak ang dibdib, habang nakikita niyang dahan-dahan na nag-iba ang anyo ng kambal. Ang balat nila'y kumikintab sa ilalim ng ilaw ng buwan, ang mga mata'y nagiging dilaw, at ang kanilang mga ngipin ay lumalabas ng matalim. "Lola, gutom kami," sabay nilang binulong, halos sabay sa pag-ikot ng seradura ng pinto na pinipilit ng buksan ng pulis mula sa labas. "MRS Alvarez, kung hindi niyo bubuksan ito, sisirain ko na ang pinto," mariing sigaw ng boses mula sa labas. Napapikit si Lola, nanginginig ang kanyang buong katawan, habang pinipilit niya mag-isip ng paraan. Pero bago pa siya makagalaw, biglang huminto ang kambal, sabay-sabay na napatingin sa kisame, tila may naamoy na mas malakas, mas sariwa, mas nakaakit. Isang matalim na amoy ng dugo, nanggagaling mismo sa kalyeng nasa labas ng kanilang apartment. Muling tumikhim ang pulis at sa hindi inaasahan, isang malakas na sigaw mula sa malapit na eskinita ang umalingawngaw, boses ng isang babae na tila hinahabol. Napatigil ang lahat.
Ang kambal, sabay na ngumiti. Si Lola, nangingilid ang luha sa takot. At ang pulis, mabilis na bumunot ng baril, tumakbo palayo mula sa pinto, papunta sa pinanggagalingan ng sigaw. Tahimik ang loob ng bahay, maliban sa mabibilis na hinga ni Lola. "Lola," bulong ng kambal, lumalapit muli sa kanya, "kung hindi sila ang kakainin namin, sino?" Umurong si Lola hanggang sa dumikit siya sa malamig na pader, halos mabasag ang kanyang tinig sa panginginig. "Mga apo, huwag, huwag ngayon." Ngunit nakalapit na ang kambal, ang kanilang mga mukha'y halos magkadikit, at ang init ng hininga nila'y amoy bakal, amoy dugo. Sa labas, patuloy ang sigaw ng babae, humahalo sa yabag ng pulis na papalapit. Ang kambal ay sabay na huminto, parang mga hayop na nakatunog na mas sariwang biktima. Nagtinginan sila, sabay na kumislap ang mga mata, at sa isang iglap, tumalon sila palabas ng bintana, mabilis na parang mga paniki na naglaho sa dilim na kalsada. "Diyos ko," bulong ni Lola, hawak ang dibdib, nanginginig at halos hindi makahinga. Mula sa kanyang pwesto, narinig niya ang tunog ng baril na pumutok sa malapit. Isang putok. Dalawa. Tatlo. Sumunod ang sigaw ng pulis, "Tumigil kayo. Huwag kayong lumapit." At pagkatapos ay isang katahimikan na mas nakakatakot pa kaysa sa mga sigaw. Si Lola, nanginginig, pinilit lumapit sa bintana. Dahan-dahan niyang idungaw ang kanyang mukha, sinusubukang silipin ang nangyayari sa labas. Ngunit ang nakita niya ay dalawang anino na nakatayo sa gitna ng kalsada, nakaharap sa pulis na nanginginig habang nakatutok ang baril. Ang kambal ay hindi na mga bata. Ang kanilang anyo'y nakakatakot, mahahaba ang mga kuko, at sa gilid ng kanilang bibig ay may tumutulong pulang likido. Isang mababang ungol ang lumabas mula sa kanilang lalamunan, at sabay nilang binigkas ang isang salita na kahit si Lola ay hindi naintindihan. At sa isang iglap, humakbang silang papalapit sa pulis. Nakatutok ang baril ng pulis, nanginginig ang kanyang kamay. Dalawang bata ang nasa harap niya, ngunit hindi na talaga sila bata, mga nilalang na puno ng gutom at kasamaan. "Huminto kayo. Huminto kayo," sigaw ng pulis, halos pumutok ang ugat sa kanyang leeg. Ngunit dahan-dahan lamang na lumapit ang kambal, sabay ang bawat hakbang, nakatitig sa kanya na para bang biktimang nakahain sa harapan nila. Si Lola mula sa bintana ay halos mapatid ang hininga, pinipigilan ang sarili na sumigaw. "Mga apo, huwag," pabulong niyang dasal, alam niyang kahit anong gawin niya ay hindi na niya mapipigilan ang nakatakda. Bumunot ng huling lakas ng loob ang pulis at pinaputok ang baril. Isang bala ang tumama. Ngunit imbes na bumagsak, ang isa sa kambal ay ngumisi, hinawi ang bala na para bang wala lang at mas lumapit pa. Ang mga mata nila'y kumikislap sa dilim, at sa bawat hakbang ay naririnig ang kaluskos ng matatalim nilang kuko sa semento. Lumapit ang pulis, umatras, tumama sa dingding ang isang gusali, wala nang matatakbuhan. Sa loob ng bahay, si Lola ay nakatakip ang mukha, nangingilid ang luha. Alam niyang darating ang gabi na ito. Alam niyang darating ang sandali na wala na siyang magagawa kundi tanggapin ang sumpa ng kanyang dugo at ng kambal na kanyang minahal at inalagaan. Mula sa labas, narinig niya ang huling sigaw ng pulis, mabilis, puno ng takot. Kasunod ang isang nakakakilabot na tunog ng laman na pinupunit. At pagkatapos, katahimikan. Tahimik ang buong kalye.
Ngunit sa loob ng apartment, hindi pa rin nakaligtas si Lola sa tanong na kumakain sa kanyang isip. Kapag naubos na nila ang lahat sa labas, kapag wala ng hayop, wala ng tao, wala ng pulis, sino ang susunod na pagkukunan ng kambal ng kanilang gutom? Sa ilang minutong lumipas, nanatiling nakatanaw si Lola sa dilim ng kalsada. Wala ng boses, wala ng yabag, wala ng putok ng baril. Tanging malamig na hangin na may halimuyak ng dugo ang naglakbay papasok sa kanyang bintana. Maya-maya, bumalik ang kambal. Mabagal ang kanilang paglakad, parang mga batang uwing-uwi mula sa laro, ngunit ang kanilang mga labi ay pulang-pula, kumikinang sa ilalim na ilaw ng buwan. "Lola," bulong nila, sabay-sabay, halos malambing, ngunit may bigat na hindi kayang itago. "Tapos na." Napaluhod si Lola sa gitna ng sahig, luhang napayakap sa sarili. Alam niyang wala nang babalik sa normal. Alam niyang sa bansang ito, sa kalsadang ito, sa gabing ito, nagsimula na ang bagay na hindi na kayang itago. Dahan-dahan siyang tumingin sa kambal, pinilit ngumiti kahit nanginginig. "Mga apo, sana'y magawa ko pa kayong iligtas." Ngunit sa likod ng kanyang mga mata, malinaw ang katotohanan, hindi na niya sila maililigtas. At habang unti-unting nagdidilim ang paligid, habang ang buwan ay bumababa sa kalangitan, alam ni Lola na siya lamang ang natitirang pumipigil sa dalawang nilalang na ngayon ay kumakain hindi para mabuhay, kundi para maghari. Sa katahimikan ng apartment, narinig ang mahinang bulong ng kambal. "Lola, ikaw ang susunod naming kailangan."